In power and majestic above the heavens tell of his greatness.
<clears throat> Mapagpalang umaga, kaibigan. Tapos na po ako sa garlic water with kalamansi. Ayan o. Oh. Bawang na lang po yung natira. Ubos na yung kalamansi, ano? Ngayon, magalmusal naman ako kasi nakalipas na po yung kulang-kulang sa isang oras na.
Day after day they continue to speak. Night after night they make him known.
Ganyan po ang aking technique.
In creating the heavens, God also created the earth and formed man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life.
Garlic water with kalamansi muna po. Walang almusal yun. Ayan. Po. Ngayon, dahil tapos na po, mag-iisang oras na.
The God of love created man and woman in his own image to have a relationship with him.
<clears throat> Ito, peanut butter, palaman sa tinapay.
And so in the beginning, they revered and honored God and lived in harmony with him.
Ah, ito po yung pan. <laughs> Ay. Ito naman po yung pansit na bibili lang po sa kanto. Siya ang aking almusalin po ngayon, ano? At habang nag-aalmusal po ako, nanonood po ako ng, ah, tingnan ko po anong title. Nanonood po ako sa YouTube, The Passion of Christ, full movie.
In so doing, mankind rebelled against God and went their own way.
Ayan, habang nag-aalmusal po. Itong lahat ng almusal nakikita ninyong ito, lahat yan binigay ng Panginoon Diyos. Kasi po, ang Diyos ang naglalaan ng ating pangangailangan sa buhay.
As a result of their sin, mankind was separated from God and was thrown out of the Garden of Eden.
Ano po? Tandaan po natin, Diyos ang provider ng ating pangangailangan mula sa ating pagkain, lahat ng kailangan mo, ang Diyos po ang naglalahan.
But God still loved mankind. It was never yet revealed because he created.
Amen. Ganyan po kabait ang Diyos sa atin.
Yet how could God be holy and the source of perfect justice if he did not judge mankind for their sin?
Kaya dapat lang i-appreciate natin. Okay, pray tayo. Salamat, Panginoon Diyos, sa magandang o masarap na tulog kagabi, binigay mo.
In his holiness, God reveals his plan to save the world from his judgment.
At ngayon ginising mo kami, taglay ang buhay at lakas ng galing sa iyo. Salamat po sa garlic water with kalamansi at almusal ko, peanut butter, pan at saka pansit na binigay mong lahat ito, Panginoon Diyos.
One of the first to see this plan unfold was Abraham.
Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Dapat po na-appreciate natin yung binibigay ng Diyos na pagkain natin kasi siya naman po talaga ang pinagmumulan nito. Wala pong iba. Ano po? Kaya sana po meron kayong napulot, natutunan sa aking munting video ito. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Abraham was a righteous man, whom God promised to bless and make his descendants.
God bless us all.